Kaninyong tanan, magandang tanghali sa inyong lahat.
Tanghali po, Vice President.
Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una po, ang pagpapasalamat ko sa atin pong dating Congressman Lord Allan Velasco, kasama po ng kanyang may bahay, si Ma'am Weng Velasco, at sa kanilang mga anak na si Sara, Ram, Sofia, at si Jomar. Dahil po tinanggap nila ako dito sa kanilang bahay at dito po nila ako pinatira habang ako ay bumibisita dito sa inyo sa Marinduque. Pangalawang pagpapasalamat po ay sa inyong lahat. Maraming salamat po sa oras ninyo at sa panahon na ibinigay ninyo para tayo ay magsama-sama ngayong umaga na ito at magkita-kita dito sa Marinduque para po magbigay ng Thanksgiving sa susunod po nating pagpapasalamatan. Ito ay ang Diyos. Magpasalamat po tayo sa Diyos dahil binigay niya sa atin para sa ating lahat ang araw na ito. Ang susunod po na pagpapasalamat ay mula po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinapaabot po niya ang kanyang pagpapasalamat mula sa puso niya sa inyong pagdarasal at patuloy na pagpapakita ng suporta para sa kanyang kalayaan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte. Napakalaki po ng utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. Maraming salamat po. At ang huling pagpapasalamat ay mula po sa akin at sa aking mga kasamahan sa opisina ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo. Nagpapasalamat po kami sa inyong patuloy na pagtitiwala at suporta sa aming mga programa at proyekto. Maraming maraming salamat po. Nandito po ako sa Marinduque dahil po naimbitahan ako ng isang pamilya na yung anak nilang 1-year-old ay nag-celebrate ng birthday at binyag niya rin sabay sa kanyang pag-celebrate Ng birthday. Siyempre, sinabihan ko ang ating dating Congressman Lord Allan na bibisita ako ng Marinduque. Pwede ba na isabay na natin i-roll out yung mga projects ng Office of the Vice President? Lalong-lalo na yung pagpapakain sa mga estudyanteng nagugutom at yung pagtatanim ng mga puno. Sabi po namin kay Congressman Lord Allan, meron kaming 120-day na program para sa mga batang malnourished. Sabi niya po sa amin, naku, alam mo, hindi lang ang mga bata na malnourished ang pumapasok ng gutom. Kahit yung tama ang timbang ng bata, meron pa rin, sobrang dami pa rin na pumapasok na hirap makinig sa teacher dahil gutom sila nung sila ay pumasok. At minsan pa, wala ngang kain yan. Sabi niya, wala ngang kain yan buong araw. Kakain na yan pag-uwi nila sa bahay. Kaya sabi niya, tutulong ako at nagpapasalamat kami sa opisina at kasamahan ni Congressman Lord Allan. Sabi niya, dapat pakainin natin lahat, kahit yung malnourished at hindi malnourished, kasi sigurado ako, gutom yan lahat. So, thank you. Kay kahapon, ay, sorry, nung isang araw, pagdating ko, ay dumiretso kami sa Talawan. Opo. Sa isang paaralan doon, pinuntahan namin yung mga bata, kinamusta namin sila, at nilaunch namin, ipinakilala namin sa kanila yung Pansarap Project ng Office of the Vice President. At sinabi namin sa kanila, ano ang kahalagahan ng pagkain ng tama at yung tamang mga pagkain na kinakain ng isang bata. Gulay, prutas, kanin, at hindi yung cup noodles, hindi yung chippy, hindi yung mixed nuts, no? Dapat tama yung kanyang kinakain. So naipaliwanag namin yon sa mga bata. Pagkatapos, kahapon ay ginawa namin yung binyag at kinita namin yung mga iba ko pang kaibigan dito sa Marinduque. Dahil meron pong mga tiga Davao na ang kanilang mga kamag-anak ay nakatira dito sa Marinduque. Yun pong isa kong pinakamatagal ko nakasama na security Magkasama kami simula pa noong 2006. Papasok pa lang po ako ng Vice Mayor ay kasama ko na siya. Hanggang ngayon, kasama ko pa rin siya. Andyan pa rin siya tumutulong sa security ko. Isa po siyang pulis sa Davao City. Pero yung kanyang tatay ay nakapagpangasawa ng tiga Marinduque. Kaya nandito yung tatay niya at yung pamilya ng tatay niya. At yung isa naman pong kasamahan ko sa Sangguniang Panlungsod namin sa Davao City, siya po ang aming SP Secretary, ay tiga dito po sa Marinduque. Nakapag-asawa lang siya at lumipat sa Davao City. So, yung pong kamag-anak ng kaibigan kong pulis ay yung Kabuddi family at yung kamag-anak ng aming SP Secretary sa Davao City ay yung Narito family na nakatira lahat dito sa Marinduque. So kinita ko sila kahapon at kinamusta ko sila kahapon dahil nagkita din kami noon at tumulong din sila sa akin at sa aking opisina. Pagkatapos noon ay dumiretso po kami sa Argao, sa paaralan, elementary school, at doon inulit na naman namin sa mga bata ang kahalagahan ng pagkain ng tama at kahalagahan na hindi gutom ang bata kapag sila ay pumapasok sa paaralan. Dahil mahalaga yon sa brain nourishment at sa concentration ng isang bata sa pakikinig niya sa mga sinasabi ng kanilang guro. At pagkatapos nun ay nag-wreath laying po kami. Nagbigay pugay kami sa lahat ng mga Pilipinong lumaban para sa ating bayan sa Battle of Payi. So naglagay po kami ng memorial flowers doon. Nag-alay po kami ng dasal para sa ating mga kapatid na Marinduqueño na matapang na lumaban para sa ating bayan. Pagkatapos, kaninang umaga, ay nag-tree planting po kami. 1,000 mga puno ang ibinigay o inalay ng Office of the Vice President sa tulong ni Congressman Lord Allan Velasco, ng ating PENRO, ng ating mga SK, Sangguniang Kabataan sa iba't ibang munisipalidad para sa inyo. Dito, itinanim namin kanina Puno ng nara, puno ng fire tree, at iba pang mga puno para sa inyong mga bukid dyan sa Pulang Lupa. Pagkatapos ay nag-blessing kami sa bagong-bagong amphitheater ninyo dito sa Municipality of Torrijos, sa Marinduque. At si Father, dahil pala ngayon ay fiesta ni Saint Ignatius de Loyola, ay inimbita kami na makifiesta doon sa kanilang simbahan. So umattend po kami ng misa, fiesta na misa, umattend po kami ng turnover ng Hermana Mayor at Hermano Mayor mula sa nakaraang taon at ngayong mga at installation ng bago nating mga leaders, at nakikain po kami kay Father. Dahil sabi ni Father, hindi yan piyesta ang inatenan mo kung hindi ka kakain. Kaya pangalawang lunch na po namin ito, sa totoo lang. Pero nagutom kami dahil sobrang init sa labas. Nakakagutom, nakakapagod yung init. So yan po yung mga nangyari sa tatlong araw na nandito ako sa inyong probinsya. At syempre, ang pinapasalamatan ko ay yung lahat ng Marinduqueño sa kanilang pagtanggap sa amin dito saan man kaming lugar na pumunta. At lalong-lalo na po kagabi, kasama po natin ang inyong mga board members ng Sangguniang Panlalawigan at binigyan nila ako ng parangal, binigyan ninyo ako ng parangal na anak ng Marinduque.
Talaman ah. Ano
Daughter of Marinduque. Sabi po ni Bukal kagabi, sabi niya hindi lang adopted daughter ha. Sinabi niya, daughter of Marinduque. Kasi iniluwal ka talaga ng Marinduque. At syempre, sabi ko din kagabi, yung aking parangal na natanggap ay ibinabahagi ko din sa isa pang bisita ninyo sa probinsya. At binigyan niya kayo ng kanta. Ni Sir, hinarana niya kayo ng mga kanta kanina ni Mr. Eric Santos. Kasi pareho kami, no? Kapag dumadating kami dito, ay wini-welcome kami, tinatanggap kami ng maayos, at pinapakita ninyo ang pagmamahal ninyo sa amin. Maraming salamat po, mga kababayan namin dito sa Marinduque. So yun lang po Tatlong araw na report ko sa inyong lahat. Sana po ay makabalik ako kaagad. Alam kong babalik ako dahil hindi kami natapos sa mga kailangan naming gawin na mga projects dito sa Marinduque. Sana ay makabalik kaagad ako. At sana ay sa pagbalik ko, magkita-kita pa rin tayo at magkamustahan pa rin tayo at magpasalamat pa rin tayo sa Diyos para sa ating mga personal na buhay, sa ating trabaho at para sa ating bayan. Mga kababayan, mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.